Hello guys, good morning po sa inyong lahat and welcome back again to my channel. At ayan nga po, nandito tayo sa ating succulent house. At yan nga, napansin ko po, dumami na po yung mga flower stalk nila. Sobrang dami po eh. Yung iba po, nalinisan ko na rin. Ayan, naglilinis-linis po ako ngayon dito sa mga succulent ko. Tinatanggalan ko po sila ng mga flower stalk. So ayan, tuloy ko na po yung ginagawa ko doon. So ito na nga po yung nasimulan ko na pong tanggalan ng mga flower stalk. Itong si, ayan, nawala na po yung kanyang name tag. Tingnan nyo, nag-fade na po. Kailangan, ano nga bang pangalan nito? Ayan, kamukha po siya ni Layla Sina. Ayun, si Lola. Ayan, buti na lang naalala ko po yung kanyang name at lalagyan po natin ngayon ng name tag. Ayan, para hindi po natin makalimutan yung mga pangalan. Ang bilis niyang mag-fade. Ayan, kailangan lang talaga laging ma-check. So, ayan, si Lola. Napakaganda po ni Lola. Ayan, nagpipink po siya. Nakita niyo po ba yun, oh? Ang daming lumalabas sa kanyang mga flower stalk. Ayan pa, oh. Ayun, ang dami, oh. Nakatanggal na po ako sa kanya ng mga 6 na flower stalk. Ayan, sinasapulan ko nga pong ipunin yung kanyang dahon. Ayan yung mga dahon sa flower stalk, oh. Ayan. Itatry po natin siyang i-propagate. So, ito na lang po yung natira. Hindi na natin to kailangan. Pasensya ka na. Ayan ang bulaklak. Oh. Ang cute ng bulaklak nila pero hindi naman po talaga yung bulaklak ang nagdadala rito. Yung nagdadala po sa kanya yung mga dahon niya. Ayan. Tingnan nyo. Oh. Ang cute. Ayan, oh, naglalabasan pa po yung kanilang mga flower stalk. Oh. Ayan, ang dami, oh. So, ayan, naipon po natin tong mga dahon po. Ayan. Tatanim po natin yan. Propagate natin.
So, ayan, natapos po natin si Lola. Next po natin gagawin, ito po naman po yung mga, ang tagal na po sa akin ito, hindi ko pa po siya naililipat. Ayan, ang bili ko, oh. Ayan, nagpa-flower stalk na rin siya, oh. Ang kaso, hindi naman po siya, ito, pero try din po natin kung yan ay tutubo din dito. Ang alam ko, tumutubo lang sila sa kanilang mga, yung gilid-gilid po ng kanilang mga ano, ayun, oh, stem. Yan. Ayan, kung magbe-baby siya. Yung mga ganito, hindi ko pa po natatry. Oh, natry ko na, pero hindi po successful. Hindi ko po alam kung sa dahon po, kung matured o hindi siya enough para tumubo yung ano, hindi siya masyadong matured. Pero, ayan nga po, iniipon ko rin. Baka sakali, baka sakali, wala namang masama. Ayan. Ito pa. Matagal na po nakalagay yan dyan, hindi ko naiintindi. Sobrang busy talaga. <laughs> Love ko pa rin naman sila kahit sila eh, ano, kahit ako'y busy-busy. Talagang nilalaanan ko pa rin sila kahit konting attention. Tingnan nyo, oh. Ayan, nagkaroon na ng mga damage, oh. Ayan. Tapos na siya. Ayan, oh. Ito pa. Ayan. Siguro maliit yung kanyang dahon. Pero try natin. Baka sakali. So, ito po, naiwala ko yung kanyang name tag. Hindi ko alam kung sino siya. Pero minsan pagka yung alam niyo yung utak ko, dahil alam niyo na tumatanda na tayo, nagiging makakalimutin na. Pagka minsan naiisip ko, sabihin ko, lalagay ko na, lalagay ko na yung name tag niya. Ay, mawawala na naman sa isip ko hanggang sa, ayan, nag-iisip na tuloy ako kung anong pangalan niya. Ayan, dami niya ng ano, oh. Ayan, oh. Ang dami niya ng mga babies. Pero ito, itatry pa rin natin. Puputulin ko po itong kanyang flowers. Ito, kaya no. Ayan.
Hindi po ako tumanggap ng mga order ng mga puto-puto muna ngayon dahil sabi ko nga para ako'y makapag ano muna sa aking mga halaman. Pahinga ko na rin. Natin tong i-try na i-propagate. Yung biro niyo yan, ang dami-daming magiging succulent uli kapag ka ito ay tumubo lahat. Mabilis pong magpatubo ng mga succulents. Yan, mabilis magparami. Yun nga lang yung time ninyo. Saka biro niyo yung mga kailangan yung ilagay dito, pots, at saka yung tawag dito, yung mga potting mix. Papakita ko po sa inyo kung ano yung ginagamit kong potting mix ngayon dahil ako'y masyadong busy, bumibili na lang po ako ng instant. Ayan, dati po gumagawa ako ng sarili kong potting mix. So, ito yung potting mix po na ginagamit ko sa kanila ngayon. Instant po siya. At ito po yung kanilang ano, oh. Ayan, maganda, meron na rin pong fertilizer. So, ilalagay na lang po natin. Medyo mahal po yan. Mas maganda talaga kung gagawa ka ng sarili mong potting mix. Ayan. Pero napansin ko po, maganda, maganda talaga to sa succulents kasi yung iba ko pong mga succulents na inilagay sa ganitong potting mix, nag-thrive po sila. Lumago. Saka maganda yung kanilang ano, yung mga dahon nila, magumanda. Ayan. Maliit lang po ito, baka akala niyo isang sako. Maliit lang po yan, oh. Pero mas gusto ko na po yung ganito kasi less po ako sa kilos. Alam niyo po na ako'y ang daming kilos. Kaya bihira na nga lang po ako makapag-vlog, pero talagang alam niyo po yung pagka nakagawian niyo, namimiss niyo pa rin kahit paano, babalik-balikan niyo pa rin. So ayan, nalinis na po natin itong ating isang succulents. Ay, may natira pa. Pag may time ulit, tatanggalin ko po itong mga babies niya rito. Ayan, kasi nagiging crowded po sila ng husto rito sa isang ano, pot. Ayan, oh, maliit lang po yung pot. Ayan. So, eto naman po, nung inilagay ko sila rito, medyo maliit pa sila. Pero ngayon po, oh, siksikan na, oh. Ayan, oh. Hindi na sila makahinga ng maayos. Ang cute po ng pot, tingnan nyo, oh. <laughs> Ito po nga ganitong pot, ito ay nabibili ko lang sa mga op shop na nilalagyan ko lang po ng butas. Ayan o. Dinidrill ko. Para maganda kasing ano eh. Oh. May mga ano siya, forma. Kaya magandang tingnan yung ating mga succulents. Diba? So, ang balak ko naman po dito ay tanggalin ko ito sa kanyang pot para makaano naman siya, makahinga. Saan ba yung ating ano dito? So, ayan, nakakuha po ako ng ano. Aba, pwede ba itong tanggalin ng pahugot lang? Ayan, natanggal. Oh. Ayan, hinugot ko lang po. Yes. Okay. Oh, yeah. Iba naman ang ilalagay ko dito sa ating pot na ito, yung mga maliliit lang. Kasi ito lumaki na. Maliit din po ito nung inilagay ko dyan. Eh, lumaki na po siya. Tanggalan lang po natin ng mga tuyong dahon. Pag ako'y nagre-repot po, hindi ko na siya tinatanggalan dito sa roots. Ayan. Kasi kawawa naman pagtatanggalin mo pa yung roots. Na rin po natin ang mga, ayan o, tingnan nyo. So, ayan, malinis na naman siya. Meron po ako dito. Dito ko siya ilalagay muna. <laughs> Ayan. Kulay, ano, korteng puso po. Ayan, dito ko siya ilalagay muna. Nagkamay na po tayo. Mabilis kumilos pagka nakakamay eh. Basta parang malinis lang po talaga pagka naka-gloves ka. Pero mahirap kumilos minsan. Saka parang pag gardener ka, ilaan mo ang mga kamay mo sa dumi talaga. Pagka yung nagga-gloves, parang medyo maarte po ano. <laughs> Pero siyempre, protection naman din talaga. Kaya lang ako talaga, pagkabilisan po ang kilos ko, ayan, ganyan ang ginagawa ko. Wala nang arte-arte. Wala na pong ano, mamaya maglinis na lang ng ano. Ayan, meron po tayong tinanggal na mga dahon. Ayan, isama na rin po natin dito.
Ayan o. Tanggalan natin ng mga excess na dahon yan. At the same time, makapag-propagate ulit tayo. Ito po ay si Beverly. Ayan, natandaan ko pa po yung pangalan kahit wala siyang tag. Nawala yung tag niya. Ayan. Tayo ay naubusan ng toppings, kaya okay lang na wala muna silang toppings ngayon. At hindi tayo nakakapunta ng mga garden shop. Bihira ako makapunta ngayon ng garden shop. Pag pumunta naman po ako doon, hindi ko naiisip bumili ng mga gamit sa ating garden. So, ayan na po yung ating si Beverly. Ayan. Saka ko na siya lalagyan ng toppings para magandang tignan. So, ayan. Tapos na po tayo. Dito naman po sa isa. Ito pong ating si Romeo Rubin. Tinanggalan ko po ng flower niya. Ayan. Tanggalan din natin ng, ay, aalisin ko na po dito para ito. Sahod natin itong ating ano. So, parang maliit itong paglalagyan ko. Sige, dyan na muna. Ayan. Iibahan po natin ng soil. Ayan, pagka tayo gumagawa dito sa ating mga succulent, para akong bata, <laughs> naglalamas ng mga ano, dumi <laughs> ng lupa. Ayan. So, ayan, kahit saan po mailagay. Ito po yung mga nabibili ko lang ng mga ano, ayan. Oh, ng mga pot dun sa ate sa saan ba yun? Sa op shop. Ayan. Ayan, makakalimutin na si Lola.
So, ayan po at nagawa na, anuhan na natin to. Didiligan ko na lang to maya-maya at para maging fresh sila. So, heto na nga po yung ating sprayer na binili nung nakaraan. Gagamitin na po natin. So, ayan, didiligan po natin itong ating mga succulents. Okay naman po, tignan nyo. Ayan. Ayan. So, ayan, maraming salamat po sa inyong panonood at see you on my next video. Bye!